Kung ikaw ay nanonood ng video na ito ngayon, ito ay dahil may mahalagang mensahe na ibig sabihin sa iyo ang iyong mga anghel na tagapangalaga. Kamakailan lamang ay nabanggit ang iyong pangalan hindi sa kapalaran, kundi dahil ikaw ay madalas na hindi naunawaan. Nais ng mga anghel na malaman mo na ang mga tao ay nagsasalita tungkol sa iyo dahil ikaw ay kumikinang ng malakas, tulad ng isang bihirang diamante. Gayunpaman, marami pa rin ang nahihirapan na makita ang buong liwanag at positibong dulot mo. Nakakagulat, ngunit totoo, na maaari siyang magpahayag ng ganoong kapangyarihan at pagmamahal ng sabay-sabay. Gayunpaman, alamin na ikaw ay makikita ng mga bituin ng sansinukob at suportado ng mga anghel at arkanghel, kahit sa mga sitwasyon ng pagtatangi, pag-aalinlangan, at pagkapuot. Sa mga hamon na ito, hindi lamang sila nasa iyong tabi, kundi sila rin ay lumilikha ng mga pananggalang na nagbibigkis sa iyo. Ang mga pananggalang na ito ay di nakikita, ngunit lubhang makapangyarihan, nagpapanatili sa iyo na ligtas at matatag laban sa mga pagsubok ng mundo. Kapag tila walang hangganan, ang mga anghel ay naglilinaw sa iyong mga lakas, binibigyang diin ang mga natatanging kakayahan at talento na taglay mo. Kapag ikaw ay nagdududa sa iyong sarili, lalo na pagkatapos mong magbigay ng pagmamahal at kagalakan sa ibang tao, mahalaga na tandaan na ang iyong mga pagsisikap ay hindi walang kabuluhan. Ang mga taong tumatanggap ng iyong pag-aaruga at dedikasyon ay madalas na naaalala hindi lamang ang ginawa mo, kundi pati na rin ang diwa kung paano mo ginawa ito. Ang iyong lakas sa loob, ang tahimik at malakas na pagtitiis, at ang iyong di matitinag na kabutihan ay hindi nagdadaan ng walang napapansin. Sila ang tatak ng iyong pagkakalathala sa mundo, patotoo sa iyong kakayahan na makaapekto ng positibo sa buhay ng iba. Ang kakayahang ito na makaapekto at mag-inspira ay hindi isang maliit na bagay, ito ay isang makapangyarihang lakas, isang tunay na kapangyarihan na lampas sa karaniwan. Habang minsan ay maaari kang maramdaman na nag-iisa sa iyong mga laban, ang mga anghel ay laging nasa iyong tabi, gabay at proteksyon sa bawat hakbang ng iyong daan. Ang bawat kilos ng kabutihan na iyong ibinibigay sa iba ay pinalalakas ng mga anghel, lumilikha ng isang alon ng positibong enerhiya na bumabalik sa iyo sa paraang madalas na hindi inaasahan. Oo, totoo na ang mundo ay puno ng mga sinungaling at manloloko, ngunit mahalaga na bigyang diin na hindi ka talaga bahagi ng grupo na iyon. Ikaw ay nangunguna sa iyong kahonestuhan at integridad, mga katangian na malinaw na humuhugos sa bawat kilos mo. Ang mensahe mula sa kalangitan na ipinadadala sa iyo ngayon ay isang babala ng buong karunungan at mataas na gabay na nilikha ng espesyal upang tulungan kang mas mabuti mong maunawaan kung sino ka at anong landas ang dapat mong tahakin. Ang mensaheng ito ay lubos na kaugnay sa iyong layunin sa buhay at sa iyong landas sa espiritual na naglilingkod bilang ilaw na nagtuturo sa iyong mga yapak patungo sa tamang direksyon.
Sa buong iyong paglalakbay, madalas kang mailalagay sa ilalim ng mga ilaw ng entablado, maging sa trabaho, sa mga kaibigan, o sa iba pang mga konteksto sa lipunan. Gayunpaman, hindi lahat ng atensyon na iyong natanggap ay positibo. Hindi lamang papuri at suporta ang dumating sa iyo, madalas, natagpuan mo ang mga taong nag-aalinlangan sa iyong mga layunin at kakayahan. Bukod dito, ang iyong liwanag at tagumpay ay laging nagdudulot ng inggit sa ilan, ang mga taong hindi kayang kilalanin o abutin ang kanilang sariling halaga, kaya pinipili nilang batikusin at bawasan ang iyong mga tagumpay. Ang mensahe na ipinaparating sa iyo ngayon ay may malinaw at mahalagang babala, laging maging maingat sa mga salitang puno ng galit, inggit o pagkainggit na bumabalot sa mundo sa paligid mo dahil ang mga elementong ito ay maaaring subukang harangan ang iyong landas. Mahalaga para sa iyong paglago at kaligtasan na kilalanin at maunawaan mo ang negatibong enerhiya na maaaring hindi sinasadyang mailimbag sa iyong paglalakbay. Ang enerhiyang ito, kadalasang subtil at nakakalito, ay may potensyal na ilihis ka mula sa iyong landas at maglabo sa kalinawan ng iyong pananaw. Ang iyong kakaibang kalooban na makakita sa higit pa sa kung ano ang agad na nakikita ng mga mata ay isang makapangyarihang kasangkapan, ngunit maaari rin itong maging pinagmumulan ng mga maling pag-unawa at kalituhan. Ang bihirang talentong ito, na nagbibigay daan sa iyo upang makita ang mga mas malalim na layer ng mga sitwasyon at mga tao, ay maaaring magresulta sa maling pagtugon mula sa mga taong hindi mayroong parehong kakayahang pangunawa o hindi nasa parehong antas ng espiritual na pag-unlad. Mahalaga na tandaan na hindi lahat sa iyong paligid ay nakamit ang parehong antas ng pag-unlad sa espiritual, at marami ang maaaring patuloy na kumikilos sa ilalim ng bigat ng takot, isang malaking hadlang sa personal at espiritual na pag-unlad. Ang takot na ito ay maaaring manipesto sa iba't ibang paraan, madalas bilang paglaban o pagtanggi sa hindi kilala, na maaaring makaapekto ng negatibo sa mga pakikitungo sa mga taong ito. Tungkol sa pag-ibig, isang elemento na napakahalaga sa buhay ng tao, inirerekomenda na maging mas mapanuri ka sa pagbabahagi ng iyong enerhiya at karunungan sa iba. Mahalaga na kilalanin na hindi lahat ng tao ay nagnanais na magbago, magpagaling, o makahanap ng harmonya sa kanilang sariling kaluluwa. Dala ang katotohanang ito, mag-alok lamang ng iyong gabay mula sa itaas kapag malinaw na hiniling at kailangan talaga ito. Laging maging maingat na maaaring hindi maintindihan o bigyang pansin ang iyong pagkakaroon ng iba. Hindi lahat ay handa o gustong sumakay sa isang paglalakbay ng personal at espiritual na pagbabago, at ito ay dapat na nirerespeto. Manatiling matatag na konektado sa mga taong nasa harmonya sa iyo. Ito ay ang mga individual na may parehong mga halaga at pananaw sa mundo, yaong sumusuporta at nagpapayaman sa iyong paglalakbay. Sa kanila, maaari kang maging isang mapagbigay at mapagmahal na gabay, nagbabahagi ng iyong kaalaman at habag.
Ang pagiging mapagkawanggawa sa pagbabahagi ng iyong espiritual na gabay ay hindi lamang tumutulong sa iba, kundi nagpapalakas din sa iyong sariling praktika sa espiritual at kagalingang emosyonal. Upang mapanatili ang iyong kakayahan na makatulong sa iba nang hindi iniukol ang iyong kalusugang pangkaisipan o espiritual, mahalaga na magtakda ng malinaw na mga limitasyon. Ang mga limitasyong ito ay magpapahintulot sa iyong intuisyon na mas maingat na maunawaan kung ano ang tunay na realidad at kung ano ang ilusyon. Ang pag-unawa at pagpapanatili sa mga limitasyong ito ay hindi lamang nagtatanggol sa iyo mula sa potensyal na nakakapinsalang mga enerhiya, kundi nagpapalakas din sa iyong mga interaksyon, nagpapahintulot sa iyo na makilahok ng mas epektibo at tapat. Ang iyong mga kakayahan sa espiritu ay walang duda, isang biyaya. Ito ay nag-aalok ng isang natatanging at lubos na nakapagpapayaman na pananaw sa buhay at sa mundo sa iyong paligid. Gayunpaman, mahalaga na ang mga kakayahan na ito ay gamitin ng may pag-iingat at kamalayan. Ang karunungan sa espiritual ay dapat gamitin ng maingat at may respeto, pareho para sa iyong sariling kabutihan at para sa kapakinabangan ng mga taong tumatanggap ng iyong gabay. Laging tandaan na ikaw ay minamahal at pinoprotektahan ng sansinukob. Ang katiyakan na ito ay dapat maging isang patuloy na pinagmumulan ng ginhawa at lakas. Pahintulutan ang mensaheng ito na humiwalay ng malalim sa iyong kaluluwa at dalhin ito sa bawat isa sa iyong mga pakikipag-ugnayan. Sa pagbabahagi ng positibong enerhiya at pagpapalaganap ng positibong mga bibrasyon, hindi lamang ikaw ang nakikinabang, kundi ikaw ay nagsisimula rin ng isang likas na siklong may kabutihan na enerhiya na bumabalik sa iyo. Ang pagbabahagi na ito ay hindi lamang isang pagbibigay, ito rin ay isang paraan ng pagpapalakas ng kabutihan sa mundo. Sa pagpapalaganap ng mabubuting bibrasyon, ikaw ay nag-aambag sa isang mas positibong at maalalahanin na kapaligiran para sa lahat. Sa bawat salita at aksyon, mayroon kang kapangyarihan upang lumikha ng mga alon ng positibong enerhiya na maaaring magbago ng buhay, kasama na ang iyong sarili. Ang mensaheng ito ay kasama rin ang isang espesyal na dasal para sa iyo. O Banal na Diyos, pinagmumulan ng pag-ibig at liwanag. Sa sandaling ito, itinaas namin ang aming mga boses at puso sa dasal para sa Kanya, na nagtatangi bilang isang gabay ng kabutihan at isang puwersa para sa kabutihan sa gitna ng komplikasyon ng mundong ito. Hinihiling namin na lagi siyang nalilibot ng banal na kumot ng iyong pag-ibig at proteksyon. Naway patuloy na paligiran siya ng mga anghel at arkanghel na may kanilang patuloy na pagkakaroon, na lumilikha ng mga hindi nakikita ngunit makapangyarihang pananggalang, na nagtatanggol sa kanya mula sa mga kahirapan at mga negatibong enerhiya na maaaring sumubok na ilihis ang kanyang landas. Naway madama niya ang proteksyong ito bilang isang hagibis ng liwanag, ligtas at komportableng, pinapayagan siyang magpatuloy sa kanyang paglalakbay na may tiwala at kapayapaan.
Bigyan mo siya ng kaliwanagan upang makita ang higit pa sa mga anyo, gamit ang kanyang natatanging kalooban upang maunawaan ang tunay na kalikasan ng mga sitwasyon at mga tao. Palakasin mo ang kanyang intuisyon upang siya ay makapagpasya ng malinaw sa pagitan ng realidad at ilusyon, patnubayan siya sa paggawa ng mga desisyon na nagpapakita ng kanyang karunungan at habag. Hinihiling din namin na tulungan siya na panatilihin ang kanyang mga ugnayan sa mga taong nakikiisa sa kanyang pananaw, mga halaga, nagbibigay sa kanya ng isang bilog ng suporta at pagmamahal. Naway maging isang mapagbigay at mapagmahal na gabay siya, nagpapalawak ng kanyang kamay sa mga naghahanap ng kanyang gabay, habang nagtatatag ng malusog na mga limitasyon na nagpoprotekta sa kanyang espiritu at mga enerhiya. Naway ang iyong paglalakbay ay maging sinisilaban ng patuloy na daloy ng pag-ibig at ang bawat kilos ng kabutihan na iyong ipinadama ay mapalakas, na nagdudulot ng mga magagandang bibrasyon na bumabalik sa iyo ng hindi inaasahan. Naway patuloy ka ring maging isang bukal ng liwanag at inspirasyon na nakakaapekto sa marami habang nananatili kang protektado at minamahal ng sansinukob. Pinasasalamatan namin ang kanyang pagkakaroon sa gitna natin, isang tunay na regalo para sa mundo. Naway ang dasal na ito ay magpaulan ng pag-asa at lakas, na pinalilibutan siya ng banal na pag-ibig at proteksyon na kanyang lubos na kailangan. Amen. Ang mensaheng ito na ipinapadala sa iyo ngayon ay may espesyal na layunin na tulungan kang kilalanin ang napakalaking halaga na iyong mayroon at tanggapin ang mga natatanging kalooban na mayroon ka upang maibahagi sa mundo. Habang ikaw ay naglalakbay sa mga komplikasyon ng mundong ito, puno ng mga ilusyon at maling pagkakaintindi, ang patnubay na ito ay magiging isang ilaw na nagbibigay liwanag sa iyong landas, na humahatak sa iyo sa pamamagitan ng mga anino ng may kalinawan at tiwala. Upang maipamalas ng lubusan ang mensahe na ito at tanggapin ang mga biyayang dala nito, inaanyayahan ka naming mag-type ng siyam na daan at siyam na put siyam sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Ang simpleng pagkilos na ito ay hindi lamang pagtanggap ng mensahe, kundi pati na rin isang paraan ng pagbabahagi ng isang alon ng positibidad sa iba pang mga manonood na tulad mo na maaaring nag-aasam din ng dagok ng inspirasyon at lakas sa araw na ito. Sa paggawa nito, hindi lamang ikaw ang tumatanggap ng biyaya para sa iyong sarili, kundi nagpapahayag ka rin ng iyong kamay sa pakikipagkaisa sa iba. Pasalamatan mo ng malalim ang liwanag at kadakilaan na naninirahan sa loob mo. Sa isang mundo kung saan hindi lahat ay nasa parehong antas o siklo ng buhay, ang iyong mga aksyon at pananaw ay maaaring magsilbing isang maliwanag na halimbawa ng habag at pangunawa. Hinihikayat ka naming laging maging mabait at magalang, tratuhin ang iba ng may paggalang at pagkakaunawaan na dapat para sa lahat.
Gayun din, mahalaga na manatili kang matatag sa iyong mga paniniwala, ipagtanggol ang iyong mga katotohanan ng may tapang at integridad. Laging tandaan na sa huli, ang katotohanan, pag-ibig, at kapayapaan ay may kapangyarihang magtagumpay sa anumang mga hadlang. Sa pamumuhay ayon sa mga prinsipyong ito, hindi mo lamang pinapayaman ang iyong sariling buhay, kundi nakakatulong ka rin sa paglikha ng isang mas magandang mundo para sa lahat. Sa pamamagitan ng iyong mga aksyon at ang halimbawa na iyong itinatag, ikaw ay tumutulong sa pagpapapadama ng landas para sa isang mas magiting at puno ng pag-asa na hinaharap. Kaya tanggapin mo ang mensaheng ito ng bukas palad at hayaan itong mabuno ng malalim sa iyong kaluluwa, na maging patuloy na pinagmumulan ng lakas at inspirasyon habang ikaw ay patuloy sa iyong paglalakbay. Ang mensaheng ibinabahagi namin sa iyo ngayon ay nagtatapos sa isang espesyal na imbitasyon para sa isang personal na pagbabasa ng buwan na maaaring eksaktong ang kailangan mo upang gumawa ng isang mahalagang desisyon sa iyong buhay. Hinihikayat ka namin na i-explore ang natatanging pagkakataong ito sa pamamagitan ng pag-click sa ibinigay na link. Doon, makikita mo ang kumpletong mga detalye tungkol sa kung paano ang pagbabasang ito ay maaaring magliwanag sa iyong landas, nag-aalok ng mga pananaw at patnubay na naaayon sa mga siklo ng buwan at ang impluwensya nito sa iyong personal na paglalakbay. Laging tandaan na ikaw ay lubos na minamahal at pinoprotektahan ng sansinukob. Ang iyong mga positibong aksyon, bawat hakbang na iyong ginagawa patungo sa kabutihan, hindi lamang nakakabuti sa iyo, kundi nagtatayo rin ng isang siklong enerhiya na nagbibigay sa mga nasa iyong paligid. Ang siklong ito ng kabutihan at positibidad ay isang makapangyarihang katalista para sa pagbabago at kaginhawaan, hindi lamang para sa iyo, kundi para rin sa komunidad kung saan ka kasama. Sana'y bawat salita ng video na ito ay humipo sa iyong puso, at ang mga mensahe ng pag-ibig at pag-asa na ibinahagi namin ay maging isang pinagmumulan ng inspirasyon at kaginhawaan. Sa bawat pangungusap, sa bawat sandaling pagmumuni-muni, ang aming layunin ay palakasin ang pakiramdam ng koneksyon at suporta na iyong nararamdaman mula sa malawak na sansinukob na ito. Sa wakas, nais naming bigyang diin na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Mayroong isang mas mataas na lakas, palaging naroroon, na nag-aalaga sa iyo sa bawat hakbang ng landas. Ang lakas na ito ay tahimik na nagtatrabaho sa iyong tabi, patnubay sa iyo sa pamamagitan ng mga hamon at nagdiriwang sa iyong mga tagumpay. Naway maramdaman mo ang kanyang kasamaan, seguridad, at pagpapahalaga, na may kaalaman na bawat hamon na iyong hinaharap ay isang pagkakataon upang lumago at na bawat tagumpay ay isang patotoo ng iyong lakas at pagtibay.
Sa paglubog sa sansinukob ng pagbasa ng buwan, tanggapin ang gawang ito hindi lamang bilang isang pamamaraan, kundi bilang isang mahalagang kasama sa pagbubuklat ng mga pinakamalalim na layer ng araw-araw na karanasan, nagbibigay liwanag sa iyong landas ng mga pananaw na perpekto ang pagkakabagay sa iyong intuisyon at sa kaalaman na naninirahan sa iyong kalooban. Sa pagpunta sa link na ibinigay, magkakaroon ka ng pagkakataon na malalimang pasukin ang pag-aaral na ito, pinapayagan ang mga nabuong paghahayag na gabayan ang iyong mga hakbang at desisyon ng may walang kapantay na kalinawan. Ang mga patnubay na ito ay inihanda upang tumugma sa iyong pinakamalalim na pagkatao, nagdadala hindi lamang ng katahimikan, kundi pati na rin ng isang hindi mapapantayang suporta sa mga sandaling humihiling ng mas malalim na pagtatagumpay at lakas ng loob. Ang sandaling ito ay lalong kayang maging payak para sa kanya, na muling pailawan ang personal na ningning ng pag-asa at pag-ibig na ating lahat ay mayroon sa loob natin, ngunit sa ilang pagkakataon ay tila nababahiran ng mga kalakip na hamon. Sa pagsusulsol muli sa ningning na ito, hindi lamang niya pinatatag ang kanyang sarili, kundi nagiging isang ilawan ng positibidad para sa mga nasa paligid niya, na maaaring naghahanap ng isang tanda ng pag-asa o isang yakap ng pagmamahal. Ito ay isang imbitasyon sa kanya, hindi lamang na maghanap ng liwanag, kundi pati na rin na maging ilaw sa buhay ng iba, nagbabahagi ng maluwalhating angkin ng positibong enerhiya na maaaring pagmulan ng pagigising ng pagbasa ng buwan. Hinihikayat ka naming maging tagapagdaloy at tagapagpalaganap ng mga mensaheng ito na puno ng pag-asa at inspirasyon, ipinapalaganap ang mga ito sa iyong pamilya at mga kaibigan. Gawin mong maging ang isang liwanag na kumikinang sa buhay ng mga taong kasalukuyang naglalakad sa gitna ng makapal na anino ng pag-aalinlangan at desperasyon. Sa pagtanggap ng posisyong ito, ikaw ay nagmamataas, nagiging isang tunay na ahente ng positibong pagbabago sa mundong ito, isang katalisador para sa mga pagbabago na malalim at makabuluhan. Ang mga pagbabagong ito ay may kapangyarihan na magpagaan ng mga pasanin na dala ng iba at magbigay liwanag sa mga landas na kanilang tinatahak, nagdadala ng isang bagong pananaw sa buhay na puno ng mga posibilidad at pag-asa. Manatili sa isang malalim at patuloy na koneksyon sa banal, pahintulutan ang relasyong ito na gabayan ang bawat hakbang ng iyong landas, tiyakin na ang iyong paglalakbay ay patuloy na kasama ng nakakapayapang at mapagmahal na presensya ng Diyos. Kami ay umaasa para sa ating susunod na pagtatagpo, isang sandali kung saan kami ay nagpapakasal sa pagbibigay ng higit pang mga sandali ng pananampalataya, kapayapaan, at ginhawa. Ang aming layunin ay patibayin ang iyong espiritu at magbigay sa iyong puso ng isang panibagong sigla ng pag-asa. Naway ang mga salitang ito ay maglingkod bilang isang patuloy na paalala na, sa kabila ng mga hamon na hinaharap, laging may isang pinagmulan ng liwanag at inspirasyon na available upang gabayan at suportahan ang iyong paglalakbay. Amen.
Gawin mong regalo sa mga tao sa paligid mo ang mga mensaheng ito, nagpapalaganap ng mga salitang puno ng pag-asa at positibismo. Maging isang ilaw sa buhay para sa mga naglalakbay sa gitna ng anino ng kawalan ng tiwala at pagkadismaya, na kinukuhang papel ng isang mahalagang tagapagtaguyod ng positibong pagbabago. Lagi mong tandaan ang makapangyarihang katotohanan na bawat kilos ng pagmamahal, bawat pagpapahayag ng suporta, gaano man ito kaliit, ay mayroong potensyal na magdulot ng alon ng malalim at pangmatagalang epekto. Ang liwanag na iyong pinipili na ikaw ay nagpapailaw sa mundo, hindi lamang nagtuturo ng mga hakbang ng mga nasa paligid mo, kundi naglilingkod din bilang isang salamin, nagpapahayag sa iyo, nagliliwanag sa iyong sariling landas sa ilalim ng liwanag ng pasasalamat at pagkilala. Ito ang kagandahan ng kabutihang loob at ng pagbabahagi, sa pagtulong sa pagtatayo ng isang mas positibong at puno ng pag-asa na mundo. Ikaw rin ay nagpapayaman, nagtutuwa at nagtatagumpay na naramdaman na ikaw ay naglalaro ng aktibong papel sa paglikha ng isang mas makangiti na kinabukasan para sa lahat.